Kamusta? Maligayang pagbabalik. Eto Module 3. Salamat sa pag-subscribe. Huling video, nagsalita ako tungkol sa nagsimula. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano magsimula. Una, suriin natin ang iyong kalagayan sa pananalapi at kaalaman. Kaya sa pananalapi, dapat mong isaalang-alang ang iyong 401k, iyong mga ipon, iyong mga credit card, at kung gaano karaming credit lines ang aktwal mong meron, at mga nagpapautang, maging mga bangko, pribadong pautang, pamilya at mga kaibigan, kahit ano pa yan. Ngayon, sa harap ng kaalaman, kailangan mo rin suriin o kahit may ideya ka man kung saan ka nakatayo. Una, kailangan mong maunawaan gaano mo kabisado ang real estate. Ano ang power team mo? Narinig mo na ba tungkol doon? May mga abogado at realtor ka ba? Gaano katagal ang oras mo? Ang pag-aari ng real estate ay napakahaba kapag inaayos. Kahit pagkatapos, maliban kung may paraan kang automatikong gawin, kailangan pansin. Sa isang full-time trabaho, kailangan mong mag-juggle ng kaunti. Sa huli, gaano kamarumi ang handa mong maging? Gusto mo bang gawin lahat ng kamayon o gusto mo bang ipagkatiwala ito sa iba at tulungan ka? Pero yun ay kakain sa iyong kita. Ngayon, 401k mo, hindi ko alam kung alam mo may paraan para kunin pera sa 401k. Eh, pwede mong hiramin o mag-cash out dito. Hindi ko inirerekomenda ang pagkuha ng pera dahil una, may 10% na multa at kailangan mong magbayad ng buwis para sa perang kukunin mo dahil ito ay ituturing na kita. Kung hihiram ka laban dito, hindi mo kailangang magbayad ng buwis. Kailangan mong bayaran ito sa buwanang batayan, pero maaari mong baguhin sa iyong brokerage house. Paano mo gustong bayaran iyon? 400 plus 1K. Dalawang pagpipilian sa pagpapahiram ng pera sa 401k.
Maaari kang manghiram ng hanggang 50% ng iyong pera or 50,000 noong 2018. Hindi ako sigurado.
Hanap ka ng konti tungkol dyan. Pero nang kuha ko ito, tingin ko 50,000 max. Ngayon, sa mga pag-iipon, sabihin na lang natin, okay, meron akong tulad ng ibang investor na nabanggit ko kanina sa module na ito, $40,000. Kaya may $40,000 dito. Pwede kang humiram ng hanggang $25,000 dito. Ginagawa ko lang mga numero. Okay mga guys, kaya 25, 40 at kabuuang bilang ng mga credit card. Mayroong masamang kaisipan sa credit card, ngunit kamangha-mangha ito. Maaari itong tulungan kang makarating kung alam mo ang tamang pamamahala. Maglilikha ako ng hiwalay na module para sa mga credit card. Tiisin mo ako sa pagitan ng mga sandali. Kaya't magpapalagay tayo na mayroon kang kabuuang credit line na $20,000.
Kapag ikaw ay magpapautang, ito ay nakasalalay sa iyong credit score at presyo ng property na nais mong bilhin sa mga lender. Ang pangkalahatang patakaran ay kung pumunta ka sa bangko, uutang o uutangin ka nila ng 3 o 4 beses ng iyong taunang kita. Anuman ang ideklara mo sa buwis sa ari-arian, tinitingnan at sinisiyasat nila ito ng buong buo. Kung may magandang credit ka, karamihan sa mga lender ay kailangan ng 620. Hindi mo kailangan ng 700, pero kung may 620 ka, sapat na yon para sa'yo ma-qualify para sa isang mortgage. Kaya iiwan ko sa iyo ang numero na yon para punan mo ito. Ngunit kung titingnan ang lahat ng tatlo, magkakaroon ka ng kabuuang 40, 65, 80 para sa down payment. Karamihan sa mga lugar ay kailangang maglagay ng 20% kung di ka titira doon sa partikular na bahay sa aktual na lokasyon. Pwede rin 5% na down payment kung gamitin bilang pangunahing tahanan mo. Pwede kang bumili ng kahit anong bagay mula sa isang pamilya, upahan ng isang silid, o manirahan doon ng isang taon bago lumipat at upahan ito. Kumuha ng duplex, nakatira ka sa bahagi at nagpaparenta ng kabilang bahagi. Maraming paraan ito. Ito'y simula pa lang, isama ang ilang ideya habang naglalakbay sa iba pang module. Ito ay simula lang ng proseso ng pag-iisip. Ito ang kasalukuyang kaalaman mo sa pananalapi. Ngayon, pag-usapan natin ang personal na aspeto nito sa mga kaalaman dapat mong maunawaan o kahit maging maalam sa real estate, di ba? Marami sa atin may ideya. Alam natin tungkol sa realtor. Alam natin gamitin ang ilan sa kaalaman natutunan sa HGTV, online, tingnan ng Zillow Redfin sa New York City. Meron kaming Street Easy at ilang mga pahina na maaaring mong gamitin upang magkaroon ng isang ideya. Pero hindi lang ito tungkol sa mga larawan, tama ba? Paano mo nalaman tungkol sa lokal na ekonomiya, ang mga estadistika? May trabaho ba sa lugar? Alam mo ba kung paano hanapin ito nang hindi na kailangang maglakbay doon? Halimbawa, gusto mong mamuhunan sa Florida pero nakatira ka sa Massachusetts. Hindi mo kaya na maglakbay doon tuwing makakakita ka ng bahay sa Zillow. At hayaan mo akong ilipat iyon. Pwede kang gumamit ng mga tool sa internet tulad ng Google Earth kapag tapos ka na sa tamang pagsusuri. Sigurado akong natutunan mo na ito sa pamamagitan ng Elite at ang kaalaman ng realtor mo. Kung meron kang magandang relasyon sa realtor na iyon at maraming iba pang mga pahina na tutulong sa iyo na maunawaan ang lokal na ekonomiya, meron akong ilang maaring ibahagi sa iyo sa iba pang mga module. Ngunit para sa layuning video na ito, subukan lamang itong isaalang-alang at maging tapat sa iyong sarili. Gaano mo ba alam kung saan ka ngayon? Alam mo kung ano ang kailangan mong itayo upang mapuno ang agwat na iyon.
At pagkatapos, ilang tao ang kilala mo sa larangan ng real estate, kaya hindi lamang ito tungkol sa realtor, tama? Kailangan mo ng mga kontratista, isang abogado na tutulong sa iyo sa pagtapos, at isang lender dahil kung wala kang pera, malamang na hindi ka makakapag-close. Ay mga serbisyong panglinis, isang hardinero, mga bagay na karaniwang hindi mo iniisip, pero sila ay bahagi ng buong larawan. Pagkatapos ng oras, gaano katagal ang oras mo? May full-time akong trabaho at kailangan kong magbalanse ng maraming bagay na pwede kong gawin sa labas ng 40 oras na iyon. Kailangan kong maging napakaimahinat. Ginamit ko ang buong oras ng tanghalian para sa pagbuo ng portfolio. Kailangan kong kumuha ng isang buong oras na tanghalian para sa layunin na ito. Kakain ako sa mesa at kukunin ko ang computer, laptop at cellphone. Lalabas ako at makikipag-usap sa realtor at mga lender. Hindi ko alam kung gaano katagal ang proseso ng 3 buwan habang nagnenegosyo ako. Pagkatapos ng mga gabi, isasakripisyo ko ang oras sa gym. Mahilig ako sa pag-ehersisyo. Tumutulong ito sa akin na panatilihin ang katinuan, suriin at tanungin ang sarili kung gaano katagal itabi at kung mayroon ako nito. Kung wala, alamin kung ano ang maaaring ilipat upang magawa ang pamumuhunan na ito, hindi lang sa ari-arian o bahay. Ito'y isang pamumuhunan sa sarili, kinabukasan at kaligayahan. Kung walang oras, gaano mo ipagkakatiwala? May mga taong maaaring kong ipagkatiwala ang mga gawain. Hindi ako nagdelega ng anumang bagay habang binubuo ang aking portfolio. Gusto kong matuto. Naisip ko na maaaring magbasa ka ng maraming libro, pero hanggang sa makakuha ka ng karanasan at matutunan ang mga bagay, iyan lamang ang paraan upang matuto tungkol sa mga punto ng sakit, automatikong gawin ito para sa iyo at magpatayo ng mga relasyon. Para sa aking portfolio, hindi ko ipinasa ang gawain sa ibang tao. Bakit? Dahil kailangan kong matuto. Hindi ko gustong maging isa sa mga mamumuhunan na mag-uupahan lamang at tatanggihan sa huli. Alam ko mabagal ito dahil nakaharang ako sa mga bagay, hindi gaanong epektibo ang pagkilos, pero kailangan kong malaman ang mga punto ng sakit, kung ano ang gumagana para sa akin, at kung paano ko muling maaaring likhain ng napaka-epektibo. Kailangan mong suriin ito. May kasosyo ka bang maaaring mong ipagkatiwala na tutulong sa iyo para gawing mas madali ang buhay mo? Wala akong ganoon. May kasosyo akong tahimik. May pera siyang tumulong sa akin na mamuhunan pero kailangan kong gawin ang lahat mag-isa.
Hindi niya alam. Gusto ko sabihin may ideya siya sa ginagawa ko, pero hindi niya ibibigay oras mula sa schedule para suriin at gawin trabaho. Kaya't ito ang buong larawan. Subukang maging tapat sa iyong sarili ngayon at lagi kang maging totoo. Hindi ito kompetisyon. Hindi ito tungkol sa bilis tulad ni Lucy, gawin ito sa iyong takbuhan. Ginawa ko ito ng mabilis dahil nararamdaman ko na ang oras ay nauubos na, kaya't kailangan ko nang makasama ang aking pamilya. Kaya kailangan mong malaman kung ano talaga ang pinakamabuti para sa iyo na binabalanse ang lahat ng mga punto na ito sa iyong isip. Yun na lang lahat sa module na to. Kung makita mo to, napakahalaga. Huwag kalimutan mag-subscribe at kita sa susunod na module. Paalam!